Mapagpalang araw pong muli sa lahat, uh, sa mga makikinig sa araw na ito, at pagyamanin nawa ito sa ating puso ng ating Panginoong Hesus, ang kanyang mga salita na magbibigay sa atin ng kalinawan at uh, pangunawa sa mga bagay na ating nararanasan. Sumainyo ang Panginoon at kapayapaan sa araw na ito. Thank you, Lord Jesus. Uh, meron po tayo ngayong uh, pag, pag-uusapan patungkol sa uh, sa ating paghayop o pagdi-disciple, evangelism, sa pag-win ng mga soul. Tayo mga Kristiyano, yun ang ating uh, ibinigay sa atin ng Panginoon, ang Great Commission, na kung saan ayun ay nakasaad sa Matthew twenty-eight, no? Na kung na uh, eighteen to twenty, diba? Sabi ng Panginoon doon, then Jesus came to them and said, All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always to the very end of this age. Purihin ang Panginoon sa pagkakabasa ng kanyang mga salita at salamat po sa, sa komisyon na ito na patuloy nating uh, na, na, uh, pinapaalala sa atin. Pero alam nyo ba mga kapatid, higit pa rito, meron bilin sa atin ng Panginoon. Matatagpuan natin ito sa kung saan ay sa Book of Jude or Judas in Tagalog, na kung saan ito ay babala laban sa mga huwad na guro na, na, uh, na nagsasabing tunay silang nananampalataya pero taliwas doon sa ibinibigay ng salita ng Panginoon. At ito ay napakahalaga po nitong tungkulin na ito natin. Dati akala natin okay na lang yung makapag-share tayo, ma-share natin ang gospel, pero mas may malalim pa pala tayong tungkulin na dapat nating gampanan. At yan ay basahin natin sa Jude or Judas chapter twenty to twenty-three. So samahan niyo po ako. Ah. Uh, so banggitin ko muna po yung sa twenty-three. Ito po kasi yung pinakamahalaga nating uh, tungkulin, no? Napakalaki ng, ng parte natin o responsibility natin bilang isang Kristiyano. Ang sabi dito sa twenty-three, agawin ninyo ang iba upang maligtas sa apoy. Ang iba na may kaawaan ninyo ng may halong takot, kasuklaman ninyo pati ang damit nilang nabahiran ng kahalayan.
Hindi pa sapat na makapag-share tayo. Yun ang goal natin is magawa natin yung tungkulin natin bilang isang Kristiyano. Makapagbigay tayo ng, makapag-comfort tayo, makapag-encourage tayo. Hindi pa yun sapat eh. Pero may mas malalim pala. No? May mas malalim na ibinibigay na tungkulin sa atin ang ating Panginoong Hesus bilang isang Kristiyano. Sabi niya sa twenty, ngunit magpakatatag kayo mga minamahal sa inyong kabanal-banalang pananampalataya. Manalangin kayo ng tulong sa tulong ng Espiritu Santo. Manatili kayo sa pag-ibig ng Diyos habang naghihintay kayo sa ating Panginoong Jesucristo na magkakaloob sa inyo ng buhay na walang hanggan dahil sa kanyang habag sa atin. So ito yung nauna. Ito yung nauna. Na pagiging matatag natin, pagiging mananatili natin sa Panginoon, sa tulong ng Banal na Espiritu ay patuloy tayong manalangin na siyang nagbibigay sa atin ng kalakasan, di ba? So yung, yung sinabi rito, sobrang, uh, ito po ay nahamon po ako dito. And every one of us, challenge. Challenge yourself. This is a challenge to us as a Christian na kung saan agawin, diba? Agawin natin ang iba upang maligtas sa apoy. Diba po? So, hindi na po dito issue yung siya yung magaling. Hindi po issue dito yung siya yung matalino, siya yung maraming alam. Hindi na po issue dito na baguhan lang akong Kristiyano, bag, matagal na akong Kristiyano. Hindi po yun ang issue dun. Ang issue dun, agawin natin sila dun sa apoy ng impyerno. Maari, kasama po dyan ang ating mga kaanak, mahal sa buhay, kaibigan, kakilala. Ano po kayang mararamdaman natin sa ating sarili na tayo ay ligtas na, pero ang mga nasa paligid natin, may kapahamakan pong naghihintay. Kapatid, ilagay mo to sa, sa sarili mo bilang isang Kristiyano. Challenge yourself. Ang sabi ng Panginoon dito, ang iba na may kaawaan ninyo ng may halong takot. Kasuklaman ninyo pati ang damit nilang nababahira ng kahalayan. Bakit po? Kasi ito yung mga tao na kailangan nating maging matalino. Diba? Tama naman po yung maawa tayo. Tama naman po yung magkaroon tayo ng simpatya sa kanila. Pero maging matalino po tayo doon sa ganun. Bakit po? Kasi ginagamit po ng kaaway yung mga weaknesses natin. Alam ng kaaway kung ano po yung mga weakness natin. At yun lang yun at yun din yung binabantayan nat- ng kaaway. Kaya, Sabi nga dito, magpakatatag kayo. Magpakatatag po tayo sa pananampalataya sa Panginoon. Nabigyan tayo ng wisdom and knowledge sa mga gagawin natin. Sabi ng Lord Jesus, di ba? All authority in heaven, di ba? Sabi niya, and on earth has been given to me, sabi ng Panginoon. So ano pa ba yung ikatatakot natin? Kaya mga kapatid, wag na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Wag natin yung tingnan yung kapintasan ng kapwa natin. Wala na yun eh. Wag na nating intindihin yun. Wag nating intindihin kung ano man yung uh, mga bagay-bagay na nakaka, nakakaano lang ng kaisipan mo. But focus on Jesus. At ito po yung pinagagawa sa atin ng Panginoon. Napakalaking uh, tungkulin po ito at napakahalaga para sa ating Kristiyano. So, ang Panginoon, niligtas po tayo. Pinili po tayo ng Panginoon not to sit down and relax, not to enjoy, but to disciple. Na ang bawat tao, sabi ng Lord, di ba? Isa na lang ang hindi niya tinutupad sa kanyang mga pangako. Ang pangako niyang muling pagbabalik. Kasi ang gusto niya ay makasa, ang gusto niya ang lahat ng tao ay tumalikod at makapagsisi sa kasalanan kasi ayaw niyang may mapahamak. Kaya purihin po ang Panginoon dahil hanggang sa mga panahon na ito nagtitimpi pa rin ang Panginoon. At yan po ang idalangin natin na maging parte po tayo ng misyon na yun ng Panginoon. Maging parte po tayo ng pangako na yun ng Panginoon. Dahil kasama po dyan, mga mahal natin sa buhay, pamilya natin, mga kakilala natin, mga kaibigan natin, na hanggang ngayon wala pa rin sa ng relasyon sa Panginoon. Maybe they know Jesus, but the relationship to God, to, to, to our Lord Jesus Christ, hindi pa ganun. Hindi ganun ka, kalalim. At hindi iba rin po yung Jesus na nakikilala nila. Tandaan po natin, meron pong ipinangangaral na ibang Jesus dito sa mundong ibabaw. So mababasa din po natin yan dito sa banal na. Kaya tayo po ay kaawaan natin, mga nasa paligid natin. At ipaunawa po natin sa kanila na meron pong kapahamakan na darating. Pero kung sila ay mananatili sa Panginoong Hesus at tatanggapin ang Panginoong Hesus bilang Diyos at tagapagligtas, kaya kapayapaan ang ibibigay nito sa bawat isa. Na yun ang ating misyon sa kanila. Agawin natin sila, mga kapatid. Magtulong-tulong tayo sa pananalangin, magtulong-tulong tayo sa gawain. Huwag na nating tingnan pa kung ano yung mga issue sa paligid natin. Ang issue natin ngayon, snatch, diba? Agawin natin ang mga taong ito sa, sa apoy ng impyerno. God bless everyone. Nawa ito ay maging challenge sa bawat isa, sa bawat Kristiyano, maging challenge po ito. Don't relax po. Kasi ito na po yung time na kailangan, kailangan na po nating magmadali. Bakit po? Masyado na pong nalalapit ang, uh, ang panahon, ang time. Kaya double time na po tayo dapat kasi bakit po? Si Satan po, he is working very hard nowadays. twenty-four seven po, hindi siya tumitigil, hindi siya, hindi siya natutulog, hindi na eh. Bakit po? Maging ang mga churches, ang mga congregation, pinapasok niya na. And he destroy Christians. And that is his goal. Kaya tayo po, stand firm in our faith. Pagamit po tayo sa Panginoon, huwag po tayo magpagamit sa kaaway. Tandaan po natin yan. Huwag po tayo magpagamit sa mundong ito. This world is temporary lang. Our aim is to finish the race, to finish the task that has given to us, like Paul. God bless everyone. Uh, see you.